Gusto niyo pumunta dito sa <laughs> U S Embassy guys. Dito tayo sa... Galing tayo sa Saint Joseph Church. Ito naman, Consulate General United States of America.
Kayo na aling ma'am bumili.
Dito lang yan malapit sa ano, Saint Joseph Church. <laughs> Central HongKong. Kung gusto niyo pumunta dito sa U S Embassy guys. Malapit dito sa The Peak Tram. Papuntang Peak. Ayan o, pumila kayo doon. Solo flight ako guys. Nagsimba kasi si Gaan. At saka yung, ayan tayo tayo. Yung unang mas yung naabutan niya, ako naman late. Kaya, isa din akong nagsimba at wala akong kasama. Katatapos lang ng mass. Second mass yung naabutan ko. Tagalog din siya guys. Parang sa Pilipinas lang din. O, diba? Ganon. Kung gusto mong kahit papano, magiging masaya yung Pasko mo. <laughs> Magsimba ka dito. Yung iba papunta pa lang sa church. Kami naman pauwi na. Lalakarin natin pababa. <laughs> Magugutom ako kasi wala akong, hindi pa ako nakapag, ang breakfast ko is isang bread lang. Isang slice bread. Ilocano yun. Lah, siksikan.
Traffic, traffic.
Dadaan tayo dito sa gilid.
Meron din pala church dito guys. Yan o, Saint John's Cathedral. Ang ganda ng church nila. Hmm. Siguro five years bago ako nakabalik dito. <laughs> Kasi dati, lagi kaming nagsisimba dito every Sunday. Kasama sila si Snake, si Gaas, mga friendship natin. Ang ganda ng church nila dito at saka ang laki guys. Hmm.
Ulit-ulit na ba yung sinasabi mo?
Ang daming paninda dito, mga mani, kakanin.
Kanin. I have kanin. I have water.
Mga Pinay din na yung titinda ng mga pagkain dito sa daan guys. Hindi ka magugutom. Kung gusto mong makatipid ka, doon ka kumain.
Sige na.
Oh, si Marian,
Enjoy the moment.
Ha? Nakakapayat pala boyfriend. Oo. Panay, panay video call. Hindi kasi madaling araw.
Oo.
Puyat, ngayon, tumataba.
Ang daming tao dito sa labas. Puro mga Pinoy naman nandun guys, halos. Ang daming paninda. Pero mga nakatambay doon, mga Pinoy yan.
Dito naman, nadaanan mo dito yung mga bag.
Oh, Happy New Year and Christmas. Bye-bye.
Ay, mga second hand na bag at saka mga boots. O, diba? Tingnan nga natin ah.
One hundred twenty. Before send the small one.
Oh.
Leather.
Leather siya. Ganda. one hundred twenty?
Slim one.
one hundred twenty daw guys, Hong Kong dollar. <laughs> Hindi ako bibili ng bag. Marami na yung bag ko. <laughs> Ang daming mga paninda dito sa gilid-gilid guys. Dati ang dami namin naipong mga panin-, mga ano dito, mga gamit. Kasi yung iba dito, nagtitinda sila ng mga bag. Ayun.
Meron na itim yun, te.
Bag. Mga ano guys, mga wallet,
one hundred thirty.
mga, yan o, mga sling bag.
It's nice.
Yes, it's very nice. <laughs> Adidas, oh.
Back, back, forty, forty, finish, finish, forty, forty.
Oh, forty dollar lang. Bonggang-bongga na yung bag mo guys, forty dollar. Mayroon ka Adidas. Keychain pang yaw?
Fifty.
fifty? Um, mm.
Cinquenta, cinquenta, fifty.
Unsap. fifty dollar. May fifty ka, may bag ka na. Ano, Nike.
Back, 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 back. Two for ninety.
Keychain pang yaw? Ah, fifty. Calling.
Gano'n daw?
fifty.
fifty siya?
<laughs> Oo. May Nike ka na na fifty. <laughs> Nike na bag. Ang ganda dito. Dito ako dadaan guys. Namiss ko dumaan dito. Ang dami mga Christmas decor dito.
Ganda ng mga Christmas decor dito guys. Ayan. Dito na tayo sa loob ng mall. Sa Central. Wow! Mm. Madumi yung salamin kaya pangit yung view. Yan, dumadaan yung tram. Tinunag na natambay yung mga Pinoy na mga kababayan natin guys. Masaya-saya sila dyan. Nagpa-practice. Mga Christmas party yata sila.